Okay mga tol, uh, this is a three minutes shorts. Short siya pero three minutes, no. Ang ginagawa ko lang dito is nag-experiment ako at uh, ni-record ko directly sa aking mobile phone. three minutes, titignan natin kung ano ang posibleng mangyari sa, sa shorts na ito. Tingnan natin kung may mababago ba, nabago ba sa algorithm, kung kakagat ba siya, no? Titignan natin kung magkakaroon ng views or what, no? Kasi alam ko si YouTube ay nadidetect niya rin kung saan galing yung video, like kung saan mo in-upload, alam niya yung mga details ng pinag-uploadan mo, pinag-uploadan mo, uh, gaya ng ano, gaya ng, ba't ba lumilitaw sa akin tong balad damit na kaibigan na to? Okay. Gaya ng sa cellphone, nadidetect niya kung galing ba talaga sa'yo yan, ninakaw lang, or ano lang, nirepurpose lang. So, so I think na itong ganito, itong ganitong klaseng experiment, dito natin malalaman. Kasi ngayon yung YouTube automation, automation ay nagiging trending eh. Kaya lang parang nagkakaroon na ng shadow banning si ano si si YouTube, at yung iba ay binaband na niya, shadow ban. Kahit anong upload nila ay zero, zero yung views. Wala talaga, as in wala. Alam naman natin na ang shorts ay pinupush talaga ni YouTube algorithm yan. Kaya dito malalaman ko dito kung recorded na directly sa ano mo, sa cellphone mo, ay mas madidetect na hindi siya spam, hindi siya nakaw, at original na ikaw yan. Malalaman natin, no? Pagka-upload nito, pagkatapos nito, lalagyan ko ng pamagat, uh, tingnan natin kung anong mangyayari. At uh, yan, randomly kung ano lang yung mga pinagsasabi ko ngayon para nadidetect din na nagsasalita tayo. Hindi lang tayo, ano, hindi lang spam video. Okay? At uh, konti na lang, konting oras na lang at matatapos na to. Tatapusin ko lahat tapos sigurado direkta naman yan. Hindi, hindi ako maglalagay ng music, hindi rin ako maglalagay ng kung ano-ano. Basta upload lang. Sasabihin ko siguro sa pamagat ay uh, experimenting YouTube Shorts three minutes, mga ganon, no? Activated na kasi ngayon ko lang nakita kasi sa cellphone. Dati kasi ay nasa sixty seconds pa rin siya. Ngayon nakalagay three minutes na. Baka may nagbago nga. At napansin ko rin sa mga YouTube automation na sinesend namin or pina-upload namin ay wala nang views, no? Wala nang masyadong views. Baka may something na nagbago. Okay? Alamin natin yan at malalaman natin yan. Malapit na matapos. Ayan, malapit na. In three, two, one, zero, tapos.